Sige.
Oh, sige na raw, sige na raw.
Thank you po sa araw na to na nagsama-sama po tayong lahat. Although delay, sobrang, sabi natin delay. Sobrang delay na kahit na ganito, wala na rin si Papa. Tinuloy po namin to dahil syempre, ayaw din po namin, tawag dito, yung mga
Dito nagre-report.
syempre, yung mga dating traits, di ba?
Ay, seryoso ba yun?
Yung mga dating traits na
<laughs>
Superstition.
oh, na superstition. So, syempre, yung iba, hindi na, tawag dito, pinaperform itong mga <laughs> pamamanhikan.
Oo.
Pero syempre kami, tinuloy pa din namin. Bali yun po, sorry po kung ngayon lang nangyari. Pero yun nga po, tita, ano po, bali, sorry po kasi nakapag-propose po kay Eds. Then, naset na rin po namin kung kailan po yung magiging kasal.
Kasi natakot.
Bali, kukunin ko na po si Eds sa inyo ng December 15 po this year.
Wow. <laughs> Oh!
Wag mo.
Uy, ate, saan na itsura mo? Ano yun? <laughs> Sobrang mapakit na ito.
Pairamin mo kami, ha?
Maliit kasi, bali, may presentation po kami.
Hindi kami ready.
Wow, may presentation.
Ano, na-prepare.
Ah, bumagsak.
Bumagsak yan. Ay, wedding preparation pa.
Na-prepare yan.
Bali yun po, dun po kami kakasal sa Santo Niño de Molino, sa may Pag-asa po.
On?
December 15 sa birthday ni Aban.
Wow.
2 p.m. po.
<laughs> Oo.
15 pala si Aban. 2 p.m.
2 p.m. Tapos, after po nung kasal, isang reception po namin ay sa may Pasio Luisa.
Pwede yun doon sa Saan?
Sa may
Tatlong.
sa Tokolong, 16 Tokolong second
Ha?
Tuklong, alam mo yon?
Sa unit.
Masyado na itim yan, lusot-lusot na itim.
Doon, marami sa Tropang Lacson, sa Tropang Lacson yun.
Be.
May nakaready na rin po kami motif ng wedding namin.
Ganda green.
Emerald green po at saka gray. Gray po sa lalaki, tapos emerald green po sa babae.
Favorite color din natin.
Dito po sa Ninong at Ninang, ganito naman po ang
Nakashort lang.
Oh, parents pala po ito. Sa parents po natin.
Ang short eh.
Naka-short. Toy, naka-shirt ka, Toy.
Nasa kanya damit niya sa tuhod na nila.
Sira ulo talaga si JR eh.
Nasa kabala.
Aray ko.
Sobrang GG mo nanay, ano? Nakabala tapos yung nakaputi ka ng medyas.
Abnormal talaga si Toy.
Sobrang GG mo.
Hindi, nagsukat lang yung tao doon. Ikaw naman eh.
Oo.
Ngano kayo naka-short yan?
Ano daw po? Americana.
Amerikana.
Americana.
Toy, nakaganyan ka, Toy.
Nakatuxedo.
Oo.
Patingin niya, Kenneth, kung paano.
Maliit ka na nandyan.
Ito.
Yan.
Ah, ganyan. Pagdiinan niya.
Hindi ko po alam gagawin
Mga pagdiinan niya nanay, mga ganyang forma.
Lalabas na yung kaya pang inenda.
Ah?
Pero nanay, mayroon pa dito.
May kapa. Aray ko. Ano ba to? Hindi seryoso.
Ah.
Ito, modern, modern, modern
Next. Ano pa?
O kuya, nabagsak.
pamamanhikan. Hayaan mo si mama, na kinakabahan na nga siya eh.
May naready na rin po kami na mga principal sponsors po namin. Si Teacher Heidi, si Teacher Steven. Kaso hindi pa sila nagre-reply.
Puntahan nyo.
Dapat pinupunta mo.
Hindi kaya
Wow.
<laughs>
Present, oh.
Ulitin daw, Toy. <laughs> Present ka daw.
si Kapitan Mike, try namin siyang itanongin.
Wala problema doon.
Saka si Jolina Tomohan, si Arnold Bermas, and Arlene Bermas.
Umuuna yun eh. Ano nila, ano, ni Girlie?
Ano po to? Hindi. Si Janet Bernito, yung mama ni Girlie po.
Girly.
Ah,
Tapos tong Arnold Bermas tsaka Arlene Bermas, kuya, ate at kuya ni Arian.
okay.
Tapos si Ninang Jerry Amido, si
Ninang Lynette.
Tapos si...
Si Yoli Rejano ay mama ng aming classmate ng college. Yung classmate ko ng college.
Okay.
Tapos si Tita Beth, na dalawang Beth to eh. Tita Beth namin, kapatid ni Papa, na ninang ko din po.
Ah, okay.
Tapos si Tita Beth, si Tita Ibeth.
<laughs> Yung kamangod ko, no? Kamangod ni JR.
Auntie Beth.
<laughs> Si Auntie Beth.
Dapat kuya nakalagay Auntie Beth.
<laughs> Si Auntie Beth.
Hindi Tita Beth, Auntie Beth.
Tapos si Tita Lorna at saka si Tito Joseph.
<laughs>
Ah, Tito Joseph mo.
Hindi, Joe Armin J.
Yo, I'm here.
Tapos po sa entourage, <laughs> ano siya energy.
Oh.
Naya
May naiyak na siya. Yung maid of honor ay si Arian, yung aking pong friend.
Best
Best man ni Kenneth ay si Aban,
Paano pag umalis si Aban?
si Michael.
Tapos si Michael.
Ah, okay.
Tapos sa veil, si CJ at si Pau. Sa cord, si Patty at si Renz. Sa candle, si Tintin at si Joe. Tapos sa Flower Ladies, so Flower Ladies po ang tawag. Si Nicole, si Tel, yung pinsan ko, si Romy, yung friend ko din, tapos si Shane. Tapos sa ring bearer, si Ikong. Sa coin bearer, si Edmar.
Okay. Wala na silang mga maliliit.
Wala na kami mga maliliit na.
<laughs> Hindi na daw kasi inuusang maliliit. Puro daraga.
Sakali pa yun.
<laughs>
Ay, hagis lang ganyan mga hawak.
Ako naman daw.
Ayan.
Ang amin pong mga nagawa na, nakapag-book na kami sa church. Sa Friday po ang aming canonical interview. Nakapag-book na rin kami sa reception sa Patio Luisa. <clears throat> Yan, nakapag-identify ng entourage. Nag-book din po kami wedding coordinator. Si Josa yun, Josa sa may Molino Boulevard yung office nila. Ang ipaprocess pa po namin ay marriage license sa munisipyo, church requirements. Ang kulang ko na lang ay confirmation certificate for marriage purpose.
Ay,
Ah, ikaw?
Ikaw din. Siya din.
Na ano ka na?
Kulang ano.
Ah, kailan?
Na kailangan namin isubmit sa Friday sa simbahan.
Kailan kayo? Di ba 19 kayo
O doon ka rin naman kinumpilan sa ano ah, sa Pag-asa.
expired na yun ba?
Diyan ka rin kinumpilan sa Pag-asa.
Hindi, ma.
Hindi.
Dito sa may 47.
Nasa 47 yan, ma.
7.
Yun, kailangan daw po yun.
47 yan.
Tulad yan, ako sa kinumpilan.
<laughs> Nasala, sina. <laughs>
Tapos,
Ako ang kinumpilan dun, ma.
Ikaw? Oo, kayo kay paring ano no. Ikaw alam mo na yan, malaki ka na nun eh. <laughs>
<laughs> ako'y bago po lang ng May. <laughs> Fresh na fresh.
Ako,
Tapos, kailangan pa po namin gawin
Si ninong mo, si Joe? <laughs>
si Ate ni Arian, din ang ninang ko.
nagpakumpil lang din.
Yun po kinuha din namin.
Ah, akala ko.
Si Tintin.
Ninong si Joe.
Ninong niya, groom. <laughs>
Yan. Ay, yung ninong niya, wala din bukil.
Ang ninong niya, yon.
Ayun. Tapos, ano bang nagawa na namin? Nakapag download din po kami dun sa rental ng gown and suit ng mga abay. Tapos, yung mga provided po ng wedding coordinator, yung program, tsaka yung host, sila na yon. Yung floral arrangement sa simbahan, sa kanila na din.
Mahal din yung ano.
Isama na po yun dun sa binayaran namin.
Ano ko may Wala pa lang.
Yung bouquet ng bride, ng mga abay, ng flower ladies, tsaka po yung boutonniere ng mga groomsmen,
Kaya may sound system si Pag ng buhok. Search lang kayo.
Sa kanila.
tsaka po sa parents, tsaka principal sponsors. Kasama na din po. Cake and wine sa kanila na din po, meron na. Photo booth, meron na din. Photographer and videographer. Yung prenup pictorial session, sa kanila na din po yun. Makeup ni bride and groom, sa kanila na din. Bridal car, photo frame, projector mid-screen, lights and sound system.
Ah, ano naman yan?
Catering po for 100 packs yung aming pero baka
Dito daw
One
magpa-add kami,
Dagdag.
additional
Dapat sana dun sa Amara.
gawin po namin 150.
one
Hindi, ano lang siya.
Yung kasama po sa catering, yung tables and chairs, tapos may 3 main dishes, 1 pasta, 1 vegetable, 1 dessert.
May ano pa, di ba pa dati? Ipakasama yung sound system sa ayaw. Ganda sana. Ano lang
Food tasting po namin ay sa October 27.
27.
Ano lang ang food niya?
Meron po 3 main
Tubig at hangin.
Malamang.
<laughs> dishes. Tatlong main dishes, isang pasta, isang vegetable, isang dessert.
Walang rice?
Meron na pong rice, may soup, yan.
Ah.
Ay,
And then may drinks.
Pakiluto ko.
huwag ka daw maingay. Nagagalit na yun.
Ang kailangan pa po namin ayusin, bukod sa nabanggit ko kanina, ay sa mga marriage license, bumili ng singsing, yung prenup pictorial session po ay hindi pa namin naaayos.
Wala na ng buhok.
Ayusin pa namin this October.
Ano yung alalayan?
Yun po ay wala pa kami din. <laughs> Hahanapin pa namin. Baka ayusin pa po namin.
Sa likod.
Bridal gown, naghahanap pa po ako ng bridal gown.
Sa likod. Sa back. Puro ko ng tatay.
Wedding accessories, wedding favors for principal and secondary sponsors, hahanap pa po kami.
Sabi lang talaga sa likod daw, urupod daw ang pate. Yung pininap.
Tapos yung transpo ng entourage and guest, yan, a-arrange pa din po namin. Yung Yung sinakyan natin nung nakaraan, si Kuya Roger, yan. Kukunin ulit namin siya for wedding. Sinave ko talaga yun for the wedding. And nagkataon na nag-outing tayo, kaya siya din yun. Pero nakasave siya talaga for wedding.
Ah, para ano,
Oo, sinave ko siya for the wedding. Tapos yung guest list, yun po yung ipaplansya pa namin.
Gawa ng kita Nag-ano, Sila makapagluto.
Meron na kaming initial, pero since 100 nga lang yun nandun sa
Nag-ano na.
napuno na, hindi pa.
Pero si mama luto.
opo, sobra na yung nasa listahan, kaya kailangan namin
Mm.
Add.
mag-ayos po at mag-add. As church offering, crew meals.
Ko na
Yung crew meals, hindi po siya kasama dun sa food natin.
paninda ng
So, kailangan namin mag-provide ng meals dun sa mga coordinator, sa photographer, sa videographer.
bukas na yung hindi talaga lumalakas.
Yun ay
Lugaw with
rice. With rice. With rice.
<laughs> Kawawa.
<laughs> Hindi. Ang kailangan, ayun po ang arrange namin. Breakfast, lunch, and dinner nila ng buong maghapon. Yun po yung amin. Yung mga hindi included doon sa package na kinuha namin sa coordinator ay
appetizer.
<laughs> appetizer. Ito na yan, finger buffet. So, kunin namin sa venue. Meron silang ina-offer sa patio. Yung hair and makeup ng parents and entourage, hindi din po kasama doon. So, kung opo.
Kumakanya-kanya na.
Pero nag-offer sila 800 pesos. Hair and makeup na lang.
Make upan mo lang ate.
<laughs>
Kaya nga, magpa-makeup na lang ako.
Dali lang na. Make upan mo lang si Shane.
Hindi, maganda naman yung makeup nila. Para bonggang-bongga ang mga ano, parents. Dapat mga ano tayo doon. Ay, hindi kayo makikilala. <laughs>
Kalbo na ako, para make up na lang, wala nang hair.
Ibang tao.
Ang invitation po ay hindi din pa namin naaayos. Hindi siya kasama sa package.
400 na lang yan.
So, pero nag-offer sila sa amin ng for 3,000 for invitation printing, 50 pieces na yon. Pero sabi ko, parang kaya ko namang i-design sa Canva yung <laughs> invitation nila.
Oo, i-design mo na lang. Sayang din yan.
I-print na lang. Tapos, yung preparation room ng groom, hindi po kasama doon sa package ng venue. So, kailangan mag-add na lang ng room for the groom and the groom.
Eh, hindi kasali dun yung ano, yung giveaways sa kanila, hindi.
Hindi pa.
Kayo na magpo-provide dun. Oo.
Bibili po kami ng Yapi na pintura.
Pintura ka. <laughs> Ano ilalagay mo sa ano? Party ba, party ano? <laughs> Party bag?
Ang balak po namin na gawin, yung ginagawa kasi usually ng mga na-attendan kong bride, yung parang pinaka-souvenir nila sa guest ay yung sa photo booth niya.
Ah.
Tapos magnet. Ganito. Saan ba yun? Ito, yan. Doon yan. Doon din yung, ano niya, si Josa din yung kanilang kinuha.
Mm.
Ayun po.
Eh, yung ano nyo, yung, ano ba to? Yung sa mga ninong-ninang, syempre mayroon yun.
Yun, ayun ang wala pa din po, pero hindi pa namin naisip kung ano.
Wine na lang.
Wine?
Ano. O, yun nga, baka mga
Wine na may glass.
Wine daw na may glass.
Ano daw, bigas.
<laughs>
Batang Benyo.
Wine daw na may glass?
Bigas.
Bungol, bungol tong dalawang to.
Bibili na lang po kami ng gin bilog with shot glass.
Yung
Pumunta tayo Divisoria. Samahan tayo ni Rom.
Bibigyan mo.
Yun. Balak ko na pumunta
<coughs>
Doon tayo bibili ng gin bilog.
Yung madami. Meron street doon na puro pang souvenir.
Oo.
Sa Divisoria. Ayun po. Ayun lang.
Si Mama ay, magaling ang gumala sa Divisoria.
Kabisado ng kasi.
Sama-sama kayo.
Sama-sama.
Sa akin. Pupunta Divisoria.
Sumama ka doon, sumakay kayo doon sa gulayan.
Ito yung mo, gabi yan, magdidivisorya.
<laughs> Oo nga, gabi nga.
Bisado doon, no?
Ayun po. Ayun lang naman ang aming ano, na-prepare. Hindi ko pa. Ano?
Sasayaw kayong dalawa.
Ayaw po pala.
Kailangan daw pong mag-ready
Dapat daw may performance.
Wala ka, Mare. Ano ba gawin natin?
Sasayaw or kanta.
Puro pa naman kaliwa
Budots daw.
Ako Mars, puro kanan.
Budots daw sa inyo.
Ay, si Janine, magaling sumayaw.
May taga, ano ako dyan. Ayun, si Eduardo.
Wow, choreographer.
Pwede, kailangan gasolina.
Siya taga sayaw muna.
Magkano na?
May gasolina.
Ako, pasayaw ko si Baby Ganda, yun, oh.
Sayaw ka, ah.
Sasayaw ka? Kayong dalawa ni Ate Nicole.
Ayun ni Ate ko.
Nauwa na ba yun? Pag sa isang taon pag hindi nagamit nawawala.
Ayun po, ano.
Baka meron pa po kayong questions regarding po sa
Pero kailan Hindi ba forever ba yun?
Alin? Ano yun? Ay, sorry.
Kung wala na po, kumain na po tayo.
At may tanong kayo.
Ah, may ano, may lang ulang.
Walang yun.
Sayang naman, hindi talaga.
Ah, palakpakan na.
Palakpakan.
Sa gilid.
Sasayaw, may sayaw.
Ano yung pangalan? Hindi ko nalagyan.
Pag in-arrange yung program, usually ang ginagawa doon sa mga ano, may performance yung entourage.
Yung po, iba ba yung puti?
Sabihin po namin may entourage din ng mga ano.
Pati Ninong, masayaw.
Sayaw din po yun pag entrance.
O, laka, sasayaw din. Lagot ka toy, sasayaw ka toy.
Praktisado ako.
Mars, may ano, may sabitan pa.
May sabitan?
Meron din prosperity dance.
Ah, may sabitan daw. <laughs> Pantumina.
Sabitan.
Aray ko.
Yung attendant ko na wedding.
Pwede ba pato isabit?
Pwede nga yung ano, yung picture ng kalabaw.
Ano, okay lang sa amin. Kahit ano sa amin.
Hindi picture ng kalabaw. Sa'yo na yung kalabaw.
Ayun. Ayun po.
O ate, mag-ano ka na, mag-overtime.
Na-pressure.
Ano sasabit? Ano sasabit natin ate? Washing o ano?
Benta mo yung pato.
Nagalit. Nagalit.
Ayun.
Come on.
O, paano? Okay na? O, sige, okay na daw. Palakpakan daw ulit. <laughs>
Kain na na.
Ah, kain na na raw. Kain na na tayo. Eh, aming munting handa. Ayan.
Kasama rin. Kain na kayo.
Tapos bago kami
Kain na. Kain na kayo, Nay.